Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa Ala Eh Nation Vlogs mga kalapatids. Kalilinis nga lang ng ating kulungan na yan. Tapos umulan mga kalapatids. Tayo ay naririto sa ibabaw na <laughs> sa tabi ng ating bubong mga kalapatids. Ayan, oh. Kalilinis lang natin. Yun ay magwawalis pa tayo ng bubong. Pinatitila lang natin ng konti itong ambon mga kalapatids. Ulan na nga yata ito. <laughs> At uh, ito yung ating kalapati, ano. Puting-puti. Kasi binuksan ko yan. Dahil yung ulan, papaganito yung ulan. Papaganyan. Kaya naligo <laughs> sila sa ulan mga kalapatids. Tapos diretsong linis naman tayo ng kanilang poop tray mga kalapatids. At eto nga yung kanilang dumi mga kalapatids. Ayan o. Naipon natin mga kalapatids. Kakunti pa yan pero goods na yan sa para sa dalawang <laughs> araw mga kalapatids. At uh, yun nga, nilinis na natin. Wala na tayong problema. At uh, magpapakain na lang tayo maya maya mga alas singko. Tapos at hindi lang yun mga kalapatids. Ang matindi pa nito mga kalapatids ay umitlog sila.